Kumusta mga taga Bicol? na aldaw pala na birthday ni Mama. Pinapili ko pala niya yakin uno plano. Ni request pala ni Mama na magpanagan na lang kuno kami. Para daw mabisita niya sa mga ngod niya. Na perang taon na niyang diri na babayad sa kanaka kaiba. Last year kaya ding pamilya ko. Puro talaga handa sa kakaraunan sa mga kaganapan. Sana Pero nguan baga nagbabago na di mga taste nira. Na para bagang mas trip na nirang mapagal mag-agi kaysa magkaon. Kaya sige pagbigyan ta as usual. So dati pala namong nalunadan ko pag paalbay. Amo man lang nakukunan kuno mo. Tauda talaga available na jeep na maarkay ko alduahan. Syempre pa siguro para dari magalo. Dari mauda mahiwag ang rice cooker. Amo lang talaga dinadara namo. Di bali na uda isura basta ko na balon. <laughs> Naglarga na pa kami sa Antamod doon na. Pero nag-stop lang kami sa Gletsa Pinabakal ko muna si Papa sa mais na kan na mo. basang talaga kami darang pamawan na makau. Pero udaman sa nanabakal, tauda man nabakal, ko no tinda. Paano biglaan man sa na kaya talaga ading lakad na mo. Kaya di man lang nakapag-prepare. Nakapass forward pala na ding video. Sa din na palan kami kan la opinion na buwa. Baloy kong word ko para i-pick up sira So sa mga dari pa po nakakabisto ka na ko. Sampulo po kaming magmuro word. Kaya ba na po ading kambal ng word ko? Pero aiba ah, po sa dipinsan sa kapamangkin ko na. Since kompleto naman kami, nagdare-diretso na palan saan so biyahe na mo. Medyo nagwo-worry nga ni kami ka traffic ta. A, na di kasabayan ko prosesyon sa Pinya Pransya. bayda data man talaga kami nasa la. Pagkatapos ko perang minuto oras sa biyahe. Amo na di itsura na mo lang kag saka pagal na sa biyahe. Tapos grabe pa ring ini. Aguman ko ta air ko na ding lunadan kinding abuman kading ding mga kaibanan ko. Kaiba kaya libungon tapos diri sanay sa biyahe. Pagkatapos pa lang ko lang abang oras na mo sa biyahe. Finally nakaabot man agad sa dinaga. So inuulat lang pala na mo saan na makaparada ding driver na mo. Then nagdiretso na kami sa di ka, di unang wood ni mama. Medyo sadit lang talaga. Gading baloy ni Ra kaya deriman kami pwedeng makaloog ngamin. Piling ko ani sa di pa sa nepertan diri na gusto. At ang mala duag. Ayaw di ma. Tapos pagkalog ko pala na matulo sa diga na pagguna ko na ako sa di muna ngayon. Ay malabagade deriman man halatang alop karaunan tulos. Wow. wow. Baga na baga kami sardinas, sari siksikan na. Adi nun sa the rice cooker de wadisodorodara na mo. Mm? Napakinabangan mananggad. <laughs> Siyempre para dari mag-alop na gaon man pala nakusahan. Fast forward, pagkatapos pala namo magtambay sa perang minuto. Then nakapagbisara naman si Mama sa kasaraki ang Nagbabaklay na naman kami pa sa usad pang ni Mama. Paano nung adi-usad ko, madaling-madaling nang -madaling makanamit sa electric pan. <laughs> Habang binabaklay na mo ading laran, nakalabos pa lang kami sadi. Sa Amo di so sinasabi niya rang sadi sa ko na sinasa ko si ina. Igin pagad kulas na pag ko sadi. Sa Ago lang kami sadi sa sinusundan na guide sa so pinsan ko. Tani usad gaya ka na mo uda nakakaisi kong sari sa baloy ni angkol. Usad pa sangod ni mama. Sakang kadakol ka di iskinita tapos lang tandos na bayang mag-agi. Biglaman ba yung nauda so guide na mo kaibas ibang ngod ko, tapos sa so pamangkin ko. Oh, no. Tadiri na ni kami nagkatura nagpundo muna kami sa glit sa LCC. Nauna na pala ang sugaid na mo, tapos ka iba pa sumuod kong kuro karga sa pamangkin ko. Kaya sa di mga oras na di na stress na talaga kami. Tadiri na namo mo isi kung sari na kami pa iyan. Pao nung guide sa kaso driver na mo naman magkabisara. Ay indaraw ako. Nalingwan na baga kami na sa tusa naman kami likod dira na kasusunod. <laughs> Aguman ko ta mga cellphone sa kakontak. A ah, problema ta udaman pa signal sa di. Udaman sana. Lang duag man kaya palan ka LCC Sadi. Kaya man palan di rin na kami nagkaturakan. Delikado talaga gumala ang mga taga bundok. <laughs> Pagkatapos ko perang minuto, kusad oh, na oras na nga ni Gayun. Finally, nagkontak man agad sungod ko na pinagaanap na mo. Sabi niya, nakaabot na ko no si Rasad to kaiba sa pamangkin ko. Dawa pa o, no, medyo nakampante man ang God kami. By the way, kung nakaabot sa sari video na adi. Pakomment ako kung taga sari ka. Para isikuman kung sari nakakaabot ding video. Bago ko idagos sa ding video, shout out mo na palan kadi mga solid thumb viewers sa followers na mga taga Bicol man. Pero aiba ah, na sa ibang lugar na. So thank you, thank you po kakaninyo mga pagsuporta. Thank you. So, sa part na Adis, puro talaga kami baklay. Yun. Pa Paano sa pinsan ko na guide na mo, deri man lang kami sa nabihan na lang rayo pa palang kabaloy kong wood ni mama. Uso man kintana ka na mo ang pis Pispis na basarin rin chinelas ko, deri pa nakakaabot. So, sabi ko nga nisan, San, irak man ka di kaibat ang koreana. Napapagal ako sa baklay. As in lang rayo talaga ko pinagbaklay na mo. Sa dingan ni banda, parang gusto ko na maglupinak sa digilid. Medyo arayo pa talaga sa pinagbaklay na mo. Pero di rin na ako nag-video. Tapuno na baga sa baklay Ating vlog ko. Dapat pala na title ka, di travel vlog. <laughs> Sa so, fast forward, nakabot na palan kami sadi. Syempre Siyempre nagpabisto muna kami, nagbisa. Si Uncle Ompong palan, ading ni Mama. Dari ko na nga ni masyadong nabisto, taigin pa kaya hukulas na pag ko sadi. Parang Para nga na ya sa kamuya na nagbisita kami. Lang man talaga makabisita sa kamag-anak na uban mo nang dari Dawa pa uno sulit man sa pagal kakabaklay. Bunso palan si Mama sadi mga magnguruhol. Dawa di halata, siguro mo yaman si Mama ang nakabisita. Tapiesta palan sa Syempre, Siyempre, dari dading karaunan. Wow! <laughs> Pagkatapos pala na magstay sa sa perang oras, then bisara naman sa si Rocky Mama tungkol sa buhay-buhay. Di rin naman palan kami nagkarauban sa di taapon na. Saka ading Sir Ante Lulit, mag man kaya ko na sa prosesyon. Kaya nagpakaisa naman kami para makauli Pero this time, tanaraya na magbaklay. So service na sana, amo ko pinaiyan sa di. Pwede man pala, nagkarabaklay pa sa langrayo. Oh shit! <laughs> Bago pa kami nag-uli, nag, nag kami sa SM Naga. Medyo short na kami sa oras tagab ina. Kaya saglit man sana talaga kami sa Adi. So since napaaba naman ako sa istorya, sa ko na pala muna tinatapos sa ading video.